Minamahal kong mga kapatid kay Kristo, sa diwa po ng panawagan ni Propeta Baruch sa Banal na Kasulatan na isang panalangin ng pambansang pagkilala sa kasalanan at paghingi ng kapatawaran at sa harap ng mga kalamidad na patuloy at sunod-sunod na dumadapo sa ating bayan, nananawagan po kami ng isang pambansang araw ng pananalangin at pagsisisi na ilulunsad sa araw ng Martes, ika-7 ng Oktubre. Kapistahan po ito ng Birhen Maria ng Santo Rosario. Inaanyayahan po namin kayong lahat na ipagdasal ang sumusunod na panalangin. Hindi lang sa ating mga simbahan, kapilya at mga tahanan simula sa ika-7 ng Oktubre, kundi pati na sa mga darating pang mga linggo hanggang sa araw ng kapistahan ng Kristong Hari, bilang isang tuloy-tuloy na panawagan sa awa at pagbabagong loob. Hinihikayat po namin ang mga basic ecclesial communities, mga pamilya, mga paaralan, at iba pang mga samahan at grupo sa simbahan na dasalin po ito ng sama-sama at regular. Ang gawaing ito ng pambansang pagsisisi ay isa ring hakbang sa ating paglalakbay ng sinodalidad, ang sama-samang paglakad ng bayan ng Diyos sa pakikinig sa banal na Espiritu at sa isa't isa na may kababaang loob at may pag-asa. Sa pagdiriwang po natin itong taon na ito ng paglalakbay ng pag-asa o Hubileo ng Pag-asa, kapit tayo sa pangako na sinambit ni San Pablo Apostol. Ang sabi niya, ang pag-asa ay hindi naghahantong sa pagkadismaya, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay binuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Manalangin po tayo ng may pusong mapagpakumbaba at may matatag na tiwala sa pamamagitan ng panalangin ng Mahal na Birheng Maria ng Santo Rosario upang ang ating bansa ay mapagaling, mapanibago at mapuspos sa liwanag ni Kristo.
Para sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines, ito po si Pablo Virgilio Cardinal David, Obispo ng Caloocan at Pangulo ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines.